Say paminaw nimo, nak? Ha? Say imong gipaminaw? Naminaw ka arong iro nga nagtahol? Ha? Nagunsa ka, nak? Unsay imong gibuhat, anak? Hmm? Unsay gibuhat sa bibi nako diha? Yan po guys, oh, mayroon pong snail, oh. Ayan po mga palangga, good morning. Ayan po guys, nandito na po kami sa loob ng tindahan guys. Ayan, tingnan nyo po sa labas guys. Oh, napakainit na po. Ayan. Dito lang po muna kami magtambay ni Papi guys. Samtang maghintay ng customer guys, dito lang po muna kami magtambay ni Papi sa tindahan. So good morning, good morning. Bless Mama. Taga Santo. Kaluyan ang akong anak permi sa Ginoo. Magdasal ta permi guys. Ayan po mga palangga, yun po ang aming hiling ni Papi guys na sana po huwag po kayong magsawang manonood ng aming video ni Papi. Yan po. Mapagmahal talaga si Papi guys. Yan. Yan. Palagi niyang hinahalikan yung aking paa guys. Yan. Palagi po niyang hinahalikan. Yan po ang tanda ng pagmamahal ng aso sa kanyang amo guys. Sa kanyang tagapag-alaga. Napakabait ni Papi mga palangga. So good morning, good morning. Happy Thursday. Today is November 20, 2025. So tambay lang po muna kami ni Papi dito sa tindahan guys. Habang naghihintay po kami ng customer. Wala pa namang customer mga palangga. So magbanding muna kami dito sa loob ng tindahan mga palangga. So ayan oh, kita kayong kuas adlaw guys oh. Kita kayong kuas adlaw. So ayan, nagugutom na ako guys. Nagugutom na ako mga palangga. Naglibog ko unsay imong isuwa ron ni Papi guys. Nang gikutkot sa ilaga oh. May pagkagisi. Ha? Unsa man? Oh, na ni agi tricycle. Ang color sa tricycle anak kay blue. Makakatkat siguro nas bakilid na. Upo anak. Ah, nagtingog na sang langgam anak. Naa dito sa may sambag dapit. Oh anak.
Ayan po guys, mayroon naman pong dumadaan na mga sasakyan guys, pero bihira na lang po. Kasi ano, time check here is around 8 a.m. So bihira ng mga sasakyan na dumadaan ngayon. So kami ni Papi guys, hamugaway kay ang among panghuna-huna guys, basta walay langas. Ana bitang nailangas mga palangga, grabe ang among kuan ni Papi guys. Grabe ang among kasakit sa ulo ni Papi guys, basta langas kay mga sakyanan mangagi guys, grabe. So good morning. Ito po muna ang aking update ni Papi guys. Nandito lang po muna kami sa loob ng tindahan. So ayan mga palangga, kahit umaga pa lang guys, nag-electric fan na may mga palangga kay grabe na inita. So good morning. Maayong buntag kanatong tanan. Nandito na po kami sa loob ng tindahan guys. Nagpahangin na po kami. Kasi medyo umiinit na po ang panahon guys. Wala na pong ulan. Good morning and maraming salamat sa inyong panonood palagi. To all my viewers and subscribers, thank you. I love you all. So, ayan. Maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta sa amin ni Papi guys. Thank you, thank you everyone, and happy, happy blessed Thursday kanatong tanan.